At dahil may pasok na nga sila kambal kaya inayos ko na nga yung mga gagamitin nila sa school. Pagtingin ko nga dito sa notebook ni Zia, napakadami ng drawing at hindi ko nga alam kung matutuwa ba ako o magagalit. Pero nung tinanong ko nga siya kung sino ba yung mga babaeng idinrawing nga niya sa notebook, kaya ako nga daw yun. Kaya imbis nga na magalit, natawa pa nga ako at marunong na nga siyang mag-drawing ng mga tao. Grabe nga mga mare yung itsura nga ng notebook niya ngayon at dati nga ay maayos nga yan. May plastic cover pa nga yung mga yan pero ngayon nga hindi ko nga alam kung saan na mga napunta. Umorder na nga din ako niyan sa Shopee ng bagong baunan nga nila ng tubig. Nalaglag nga din kasi yung baunan nga nung isang kambal kaya binilhan ko na nga sila parehas at mag-aaway na naman nga pag isa lang. Inayos ko na nga din yung mga laman nga ng bag nila dyan para gigisingin ko na nga sila at nang makapasok na nga. Pagkatapos ko nga silang pakainin, nag-init na nga din ako ng tubig dyan para paliguan nga silang dalawa. Sinuklay ko na nga sila dyan pero mga hindi nga siguro sila natuwa kaya inulit nga nila. Natatawa pa nga ako sa kanila dyan at nagsasalamin pa nga sila at tinitingnan nga nila yung buhok kung maayos ba. Nilutuan ko na nga din sila nitong chicken nuggets at itong ang Fudgee Bar na nga yung nilagay ko sa baon nila. Konti nga lang din yung pinababaon ko nga sa kanila at 2 hours lang din naman ang pasok nila. Sila na nga yung naglagay ng baon nila at pagkatapos nga niyan ay papasok na sila. Sa kanilang dalawa nga dyan ang mas masipag ng pumasok ito ngang si Sian kesa nga kay Sayon. Pag ginising ko nga sila sa umaga na sasabihin ko nga napapasok na sila, gigising na nga tong si Sian. Pero itong si Sayon nga pag ginising ko yan may iyakan portion pa nga kaming dalawa. At syempre mga mare, pagpasok nga nilang dalawa kakain nga muna ko para may lakas nga ako bago ako maglinis ng bahay. Yung natitira nga din nilang almusal sa umaga, ako nga lang din lagi ang kumakain yan at sayang naman. Wala nga ding pasok ngayong Lunes nga si Daddy kaya pinahatid ko na nga sa kanya yung dalawa. Malapit nga lang dito sa bahay yung school nga nila kambal kaya nakabalik nga agad yung asawa ko. Pinapakita pa nga niya dyan yung ginawa nga niya kagabi, akala naman niya ay natutuwa nga ako. Akala ko nga din kasi ginagawa nga niya yung vacuum na maliit. Yun pala mga mare, kinuha niya pala yung battery doon at gumawa nga siya nitong maliit na electric fan. Uwian na nga nila kambal yan kaya susunduin na nga namin sila. Si Daddy nga din talaga ang madalas ngang naghahatid sundo kila kambal. Pero madalas nga din na pagsusunduin na nga sila kambal, sumasama nga ako kay Daddy. Nakakatuwa nga din kasi yung mga kambal nga na paglalabas nga sila ng gate ay mga nag-uunahan ngang pumunta sa amin. Lagi nga din sa kanilang sinasabi nga ni Daddy na wag nga bababa pag hindi pa nga kami nakikita. At syempre mga mare, hindi nga pwedeng hindi kami uuwi na hindi nga sila magpapabili sa amin. Madalas nga din na pagbaba nga nila dito sa gate, dito nga din sila dumidiretso. Kaya nga din siguro ginaganahan nga tong isang pumasok sa school. Ayaw nga din sanang pabilhin nga ni Daddy ng laruan at gusto nga niya pagkain na nga lang yung bilhin. Kaso nga lang mag-iiyakan na naman nga to habang nasa daanan kami kaya sabi ko nga isa lang ang bilhin nila. Ito nga ang kitchen yung nagustuhan nila kaya pinapili ko na nga sila dyan kung ano ba yung gusto nila. Pag may bibilhin nga din kasi tong isang kambal, kailangan nga magkaparehas at nag-aaway nga yan pag uwi sa bahay. Pagkatapos nga naming bumili, masaya na nga silang dalawa niya na tuuwi na nga kami. Ang hirap nga ding sumundo sa kanilang dalawa na wala ngang pera at mag-iiyakan nga yan sa daan. Pero basta na ibili mo nga sila kahit tigli 5 piso nga lang ay masaya na silang dalawa. Nagpakarga na nga niyan si Sayon kay Daddy at napapagod na nga Daw siyang maglakad. Pagdating nga namin dito sa bahay, pinapakabit nga nila sa bag nila yung mga binili nga nilang keychain. Sakto nga din yung mga binili nilang kulay at kakulay nga din ng bag nila. Nung nailagay ko na nga yung keychain ni Zian sa bag niya, nainggit nga yung isa at nagpapalagay nga din siya sa bag niya. Diyos ko, mga mare, ilang araw nga lang yan sa bag nila, bukas makalawa nga eh wala na nga yan. Magpapagupit nga sana ako niyan kahapon pero yung pinagpapagupitan ko nga eh wala nga doon. Kaya sabi ko nga sa asawa ko, siya na nga lang ang gumupit ng buhok ko. Naglalagas na nga din kasi yung buhok ko, kaya sabi ko nga sa kanya gupitan niya na nga at para nga hindi ko na itatali pa. Natatawa nga ako sa kanya dyan at paunti-unti nga lang din yung bawas niya sa buhok ko at baka sumagad nga din sa iksi. Pagkatapos nga niya akong gupitan, nakatipid nga ako, mga mare, kaya sabi ko nga sa kanya mamayang gabi na nga lang yung bayad ko. Napakaswerte ko nga dito sa asawa ko at pagkatapos niya nga akong gupitan eh maglalaba pa nga yan. Mukhang kailangan ko ngang doblehin yung bayad ko mamayang gabi, mga mare, at marami nga siyang gagawin ngayon. Habang naglalaba nga niyan si Daddy, pinanood ko na nga muna sa laptop tong mga to. Wala nga din kasing ginagawa tong mga to, mga makukulit nga at hindi nga din ako makapaglinis ng bahay. Habang naglilinis nga ako niya, nagpaluto na nga din sila sa akin itong Mojos. Buti na nga lang din at nakabili nga ako ng patatas sa palengke. Nagluto na nga ako niyan kaysa magpabili nga si Kuya King sa Pizza Hut, siya lang naman ang mabubusog doon. Pagkaluto nga nito, akala ko nga hindi nga kakain dyan sila kambal. Hindi nga din kasi sila mahilig nga sa patatas at si Kuya King nga din ang nagpabili nito. Pero nung natikman nga nila, mga mare, nagpakuha pa nga sila dyan sa kuya nila ng tinidor at hindi nga daw nila mahawakan at mainit nga. Pag nanunood nga din sila dyan sa laptop, nilulutuan ko nga din sila ng pagkain para hindi nga din sila nangungulit dyan. Huminto nga din munang maglaba dyan si Daddy at may meeting nga siya para nga dun sa tax niya. Habang may kausap nga siya dyan, pumasok nga ako dito sa loob at natatawa nga ako sa kanya. Mukhang kinikilig pa nga tong asawa ko at akala nga siguro niya sa office siya nagtatrabaho. Kaya hanggang dito na nga lang, mga mare, for today's video at mukhang may mabubugbog ako. Salamat sa panonood.